Sira yata to. Sinacharge naman to. Ay, ah.
Bakit?
Problemado, problemado ka. Kuha mo na ito. Ano nangyari sa'yo?
Ayun, kahit sinong tao, mamumroblema eh.
Bakit?
Oh, tignan mo to.
Meralco bill.
Oh.
four nine.
Oo.
four nine bill mo.
Taas. Electric fan. Ano lang eh, T V lang eh.
Paano nangyari yun?
Hindi ko nga alam eh.
Yan, hirap kasi sa atin eh. Tignan mo.
Kala ko ba ang gobyerno gaganong-ganon na lang.
Yun nga ang sinasabi ko eh.
Tataas, lalong tuma-, ay, bababa, lalong tumaas.
Lalong tumaas, di ba? Kita mo yun, nangako sila na ibababa ang bigas, ibababa ang gasolina, diba? Ibababa ang Meralco. Ano nangyari?
Yung bigas nga, twenty-nine, naging fifty-nine eh.
Oh, fifty-nine.
Nag-plus, nag-plus thirty.
Sa, nung bago mag-eleksyon, sabi nila, ibababa nila ang bigas sa twenty-nine. Ngayon, fifty-nine, hindi pa rin nila nabababa. Ano klase yan? Diba?
Ang isa ko, dinit yung ano ko.
Eh, may katulad ng Meralco, ang kuryente bill, dapat ibababa nila, ayusin nila yung serbisyo. Hawak din kasi ng mga gobyerno yan.
Tumaas pa. Pero tingin mo, anong nangyari sa Oriente ko, ba't ang taas?
Ba, hindi ko na alam dyan. Basta ako, ang alam ko, may kaalaman din ng gobyerno natin dyan. Kaya sa susunod, at, at matuto ka, boto mo yung dapat iboto, hindi yung puro pangako. Diba?
Nangako silang bababa, tumaas pa. Lahat tumaas.
Tama yan. Hindi ikaw ng problema. Kaya ako sa'yo, pagdating na eleksyon, boto natin yung dapat, ha?
Sige na, sige na.
Sige na, sige na, lakad na.
Pauwi na ako, napapatid pa ako lalo.
Sige na. Nababad trip din ako sa'yo eh. Ang lungkot pa itsura mo eh. Kaya.